Wala na daw pong atrasan, sabi na daw si Marcoleta. So ano ba ang naiisip natin pag naririnig etong pangalang ito ay syempre ang pagkawala po ng ABS-CBN. So hindi naman yan makakalimutan ng mga kababayan natin. Milyon-milyon ang taga-subaybay, ang taga-suporta, ang mga kapamilya. Kaya ito pakatandaan po natin na wala daw kasing atrasan. Dahil tatakbo na sa pagkasenador etong si Marcoleta. Natawa tuloy ang mga netizens dahil noong 2022 election, kung natatandaan niyo po ay umatras etong si Marcoleta. Hindi masyadong malinaw kung ano ang kanyang kadahilanan, kanyang rason, bakit siya umatras. Pero sana mas malakas ang kanyang suporta noon kung tutuusin dahil nga kasama siya sa Uniteam. So ngayon pa kaya, sabi nga ng isang netizen, na opposition ka na at wala ka na sa administrasyon, nasa grupo ka na ngayon ng mga Duterte at isa kang tagapagtanggol na itong si Shimenet. <laughs> So tingin mo talaga or umaasa ka talaga na ito yung pagkakataon mo para ikaw ay maluklok sa Senado? Mukhang nagpapatawa po kayo, Marcoleta. Wala na daw kasi, isa pa, yung kanyang party list. So wala na talagang mapupuntahan. Wala na matatakbuhan etong isang ito dahil yung kanyang party list po ay dinisqualify na ng COMELEC. So pagka-senador talaga ang punteriya at target na ito, wala nang choice. Sabihin na natin. Natanggal po yung kanyang party list. Na-disqualify dahil ito naman ay congress or kongresista ng isang party list lang. Anyway, tignan natin ngayon, sabi nga ng isang netizen, kung talagang may pag-asa ka, maipapanalo ka ba ng mga DD shits, ng mga Duterte fanatics? Maipapanalo ka ba ng mga kasamahan mo sa kung saang grupo ka man nabibilang, relihiyon o ano paman? Maipapanalo ka ba nila? Dahil sa pagkakataong ito, sa puntong ito, nasusuka po ang taong bayan sa inyo, sa mga pinaggagagawa nyo. Ito na ata yung pinakamagandang ganti natin sa isang Marcoleta. Ang ibig sabihin ng ganti, huwag natin bigyan ng pagkakataon sa Senado. At wala na sana, kahit saang pwesto sa gobyerno, hindi na sana mabigyan ng pagkakataon etong isang ito. Good luck!